Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Nasa labas na ako at nandito nga rin niya ito ang aking ang utol. At palabas na nga rin niya ito ang aking ang isang utol at yun sabay na nga daw kami lumabas. At kaya tumayo muna ako dito at parang antayin siya. At habang natayo nga ako dito at yun dumaan nga si ate nga na nagtitinda nga ng pinya. At ayun nga, shoutout sa'yo te. At pagkatapos nga at yun habang nakatayo nga tayo dito at yun may bumili nga sa atin. Yung si ate yung kapitbahay nga namin. Kaya kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nalagyan ko na nga at yun, nabot ko na kay ate. Naabot ko na at yun, kinuha ko na nga ito ang kanyang bayad at yan yung may benamano na nga tayo mga idol. At pagkatapos nga at yun, after nga nyan at bago nga kami umalis at yan tumambay muna nga kami dito at bago nga lumakad. Andito nga rin nga si Mang yan pati nga yung aking nga mga utol at maya maya nga yan nagsimula na nga kami at para nga lumakad. At kaya sinimulan na nga namin ang aming nga paglalakad. At ayun nga nagpatuloy na nga kami sa aming nga paglalakad. Maya maya nga at yan naghiwalay na nga kami. Mag-alauna na nga, nandito na ako sa may area one. At habang naglalakad nga ako at yan tinawag nga tayo Lapogi at kaya tinabi na nga natin ito ang ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At ayun nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na at yan, tapos ko na lagyan at yan nanginga sila ng pinipi. At kaya nilagyan na nga natin, nilagyan ko na at yan, nabot ko na nga dito nga kalapogi. Naabot ko na at yan, bumili pa nga sila ulit at yan kaya kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga at yan, nabot ko na nga dito nga kalapog. Naabot ko na nga at yan, sama nga daw sila sa ating ng vlog. At ayun nga, shoutout nga sa inyo mga pogi. After nga yan at yan, bumili nga sa atin nga si ate. Kaya kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga at yan, nabot ko na itong ice cream nga ni ate. Naabot ko na at yan nga sila pogi, sama nga daw sila sa ating nga vlog. Kaya sinama ko na sila at yan, shoutout nga sa inyo mga pogi. At pagkatapos nga at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad. Habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga tayo la ate. At kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, nalagyan ko na at yan, nanginga sila ng pinipi. Nalagyan ko na nga at yan, nabot ko na nga dito nga sa anak nga ni ate. Nabot ko na at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At kaya sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad. At ayun nga nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako nila Pogi. At kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid.
Ganda ng kulay, yo. Ano na rin? Cream latte.
At pagkatapos nga dyan, after nga nyan at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako ni Kuya at yan, tinabi na nga natin itong ating kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng kapat para nga lagyan. Nalagyan ko na at yan, nanginga siya ng pinipi. At kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na nga at yan, nabot ko na nga kay Kuya. Naabot ko na nga at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At ayun nga, nagpatuloy na nga tayo sa ating paglalakad. At ayun nga, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching. Love you all.